Hello people! Magsusundo po ulit ako ng aking estudyante. Ako po'y naglalaba. Kaso lang, na-off ko po pala yung aking alarm. Kaya, na-late na po ang aking pagsundo. ten thirty po ang kanilang labasan sa school. Aburido na naman po yun ng aking estudyante. Dalawa po ang aking estudyante, isang grade four at isang kinder. Puro babae. Kaya gano'n na lang po tayo ka, ano na, sunduin sila lagi. Kasi nga mga babae po ang ating mga junakis. Mahirap na po ngayon sa panahon ngayon. Hmm. Na po siya guys, tumatakbo na, pauwi na. Dahil tinupak po ang ating alaga. Ito na po siya guys. Ayan na po siya guys. May tupak po ang ating alaga. Okay guys. Ito na po. <laughs> Okay dito. Hello guys. Nandito pa po kami sa Kamanggahan. Ayan. Mukha po tayong Majin Buu. Ito po ang kasama ko.